Lalakad po tayo dito, papunta sa ang pagtitindahan. Saan pumapasok, te? Tahian? Bahay? Anong trabaho diyan? Baka may kailangan. Ah, naghanap din ako ng ekstrahan eh. Ay, diyan sa ano? Yung pinagpasukan yata ni ano ng ano patagaluto. Oh, yung sa may pansitan.
Hindi man pansit, wala namang pansit yan.
Bihon. Ay, walang pansit. Pare ba?
Pabrika ng ano?
Pabrika? Kasi yung kapitbahay ko, namasukan dati yung tagaluto.
Saan?
Ngayon buntis, huminto. Diyan din sa looban uno. Looban uno, di ba? No. Malaki nga rin sweldo, kaya lang buntis siya, hindi pwede. Ewan ko lang kung panganak kung magpasok uli. Sayang din yun, iswerte mo na, nakahanap ka ng trabaho. Mahirap mag...
Ah, hello.
Sige ate! Ako'y magtitinda ng plastic eh. Baka sakali. Titinda tayo ng plastic. Plastic bag. Para sa mga tindahan, no? Mag-aalok tayo. Para may kitkitain. Hindi pwedeng walang kikitain. Mahirap ang buhay. Bitbit ko aking paninda. Ito yung paninda ko para makasakaling habang nagbablog. Te, baka gusto mo bumili plastic, oh.
Ha?
Plastic.
Magkano yan?
Itong ano, mini, ano to, 120 lang.
Bram, ano sa'yo? Baboy. 1 kilo.
Mahirap kami.
120. Ha?
Ilang
Ah, kalahati lang.
Makapal yan, te.
piraso yan?
Tatlo lang kami, oh.
Ha?
10 pirasong bumbalot.
Parang hanggang gabi lang.
Isang bundle.
Kailangan yung ano, pang 2 kilo.
Makapal ito. Matibay.
Ano yan?
Meron!
Ilang kilo naman yan?
120. Meron dito.
10 daw.
Oo, ilang kilo naman plastic?
Ha? 10, 10,
Isang
Sus, Maria Joseph
10.
Wait lang, wala palang repolyo.
ka.
Wait lang.
Eto.
Isang kilo daw.
Ha?
Yan.
Magkano ang isa?
Ito, 150 yan.
Kuya, wait lang. Wala repolyo.
Bakit ganun?
Ah, repolyo?
140 na lang sa'yo.
Pizza, eh, pwede.
Magkano isang ganito to?
10 piraso ng 10, ano, isang,
Ilan laman ito?
Sige na. Sige, pwede na.
Pansigang?
yan ang hindi ko natanong. 10 din siguro.
Pansigang? Ay,
Ay, sinigang nilaga.
Mura na yan.
Nilaga yan.
Pwede na.
Matibay pa yan.
Sige na, yan na.
repolyo.
Hindi, matibay yan.
Pizza, at yan.
Sige na, pwede na.
Pwedeng buksan?
Oo.
Isang patatas.
Pwede ah, pwede. Oo.
Hindi ko nga lang ano kasi.
Yan.
Isang ano lang.
Anuhin mo na lang, te.
Tali.
10 yan, te. Ay, ito. Baluktot to.
Sabaw, baboy.
Sa amin kasi repolyo yung nilalagay pag
Bagay, oh, kanya-kanyang ano.
Mura na yan.
Pero pwede na rin yan, pizza at saka patatas.
May panglimang, may pang ano dito, malaki.
pwede na gulay na lang.
Adol, kukunin mo ba?
Oo, sige. Ano?
Ah, kalahati na.
140?
Karate?
Kuya, puro laman ah.
Oo, oo, Jesus Maria Joseph.
140, inalis ko na nga 10 eh.
Ganyan pa rin.
Saan ka? Ito o dito?
Na.
Banda. Yan.
Mura na yan.
Sus.
Mahal yan sa pag ano.
Ano tulong?
Sa Bocaue, ang bintahan namin ano nga, 170 yata bintahan yan doon.
Ba't sira na yung bike mo, Dan? Ginawa mo.
Kaya lang dito, wag.
Hindi kami, kiwaray lang kami bumibili.
Kaya,
Eto, oh, okay na to.
Yung ano, magkano lang yan? 18.
Alin?
Bili ko ito, 18 isa.
Ito, madam, oh. Gusto mo? Ito.
18 siya.
Kiwaray.
Ayan, ayan. Ayan.
18, di pumapatak na 1 ng ano, 1A,
Yan. Oh.
paano ah, pagbalik
118.
3, 4.
Daw, dos lang naman, matibay naman ito.
Magkano lahat?
Ayun o, yung mga plastic na yan.
23. Pwede na?
Ito makapal to.
Oo. Mahigit kalahati.
Pang 2 kilo.
Pwede na ito lahat.
Ito yun, oh.
Ilan to?
Ihati-hati mo na.
223. Oo, oo. Sigang.
O kuya, bilhin mo kuya.
Ah, nilaga. Ay, sus.
Adol, bibilin mo daw ba?
Bili mo na to. Buhay naman, ano naman.
140 daw, 10.
Wampul matibay yan eh. 10 ba? 10 ano yan, oh. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Oh, wala na ako plastic eh. Aray ko, Dan!
1, 2, 3, 6, 7.
7, 8, 8, 10, 1,
Tsaka pa isang patatas.
Dapat.
2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mga dalawa lang.
Dalawa kasi nabaluktot to.
10 yan?
Oo, 10.
Magkano yan?
Tsaka yan, isang tali.
140 na nga, 150 nga sana, 140 na lang. Ito, wala na akong ano kita.
Ba't sinana mo pa?
Ha?
Hindi nilang 100.
Ay naku, hindi naman kuya, di nag-abono pa ako.
Dan!
Ikaw naman eh. Kaya nga kumita ng konti eh. Wala abono pa ng marahalan. <laughs> Konti lang kuya yung kinita ko yan. Inalis ko pa yung 10 kikitain ko na wala na.
Madam, pwede na ganyan, kalaki.
5 piso na lang.
Yan.
Kapalit naman ng paglakad, napakahi, ano naman kuya. Alam mo naman.
Teka muna, sandali.
O, okay lang.
Sus.
Sige lang.
Okay. Busy tayo, marami tayong kuhan.
Nakapaghintay ako. O, sasama na kita sa aking ano.
Appointment.
Oh, ito ang aking customer. Wow, sarap niyan ha. Talagang maganda ang pagkaano.
Magkano yan?
Manipis na lang taba, no?
Magkano? 100?
Kuya. 100 plus 40.
140.
150 nga ang paano. Sabi, ano kung 150 para may, wala na nga ako kinita.
Mahal yan ah.
Magkano sa akin?
Bibihingi na lang ko doon sa nagpatinda sa akin.
Madam, okay na. Oh, asikaso.
247.
Yun, sarap, sarap, maraming ulam, oh.
Kasama nga isang tali.
Naalok ko yung mga may tindahan ng ulam, yung mga bigasan, para at least makabili.
Paano ba isang tali? Sitaka ko na.
Oo. Thank you, ma'am. Oh.
Buhay naman kuya, sana maganda ang buhay na mano.
Ilang kilo yung laman ito?
10 kuya, 10-10 lang yan.
Kagagaling lang yun sa pabrika.
Ito? Baka manipis to, masyado.
Makapal yan, kuya. Palas eh.
Dan!
Palasyo nga. Kaya nga tinatawag na palasyo.
Ito?
O, palasyo. Matibay yan.
Ito, ikaw na magano.
Kumbaga sa damit branded. Wow.
140.
I-send mo na.
Hindi ka lugi dyan. Walang mapupunit dyan.
Ay, baka may OTP, ano?
Ay, tipid naman ito kumuha niyan. Oy, Job!
Dami dyan.
Bakit kakaunti kinuha mo?
Marami niyan doon, no? Ano yan? Yung ano?
Banaba.
Marami doon.
Dami dyan!
Kaya nga, bakit kakaunti?
Umayos ka nga! Mahulog ka!
Di araw-araw pupunta ka dun para kumuha.
Gusto niya araw-araw fresh.
Ano Hindi naman masira yan.
<laughs>
Iyan, dalawang pakulo mo lang yan.
RO?
Saan yan ka?
Hindi na kailangan bilangin.
Saan yan igagamot? Alam ko sa ano yan, bato.
Oh, tama to nga.
Wala, wala.
Oo, tama.
Wala na silang ata OTP.
Salamat, kuya. Thank you, Lord.
Yun na. Sa kalamansi.
Ah, oo nga.
Hi, baby.
Yan, ikuha mo muna yan.
Oh, nakabenta na po tayo. Nakabenta na tayo ng isang balot. Ayun, oh. Benta pa more. Alok natin ang pangalawang customer. Yan, pumasok po ako sa Regina 1 and 2. Subdivision po ito. Sa Innova Subdivision. Dito po tayo sa loob. Ate, plastic kayo dyan. Baka gusto niyong bumili. Uy! Mami ka na naman dyan ah.
Malapit bahay.
Lola!
Magkano ang plastic mo?
Ito po, ano, 120.
Ah, yung ano yan, yung maliit yan, pang isang kilo.
Mini, oh, mini.
Mini ba yan?
Oh, mini, ayun oh, mini.
Tiny, ang ano.
Tiny na doon nabili na. Meron ako sa bahay.
Magkano sa'yo?
150.
Ah.
Tiny. Matibay yan, kay makapal. Ito, meron ako malaki.
Meron ako, ayun oh, dami. Dami pa.
Malaki, pang 5 kilo.
Wala, hindi ako kumukuha niyan.
Ah, ganun. Ito, ganito, hindi ka kumukuha?
Wala naman akong bigas na ganun ka.
Ito, ate.
Ayun, yun ang kinukuha ko yung pandalawang kilo.
Ay, yung pang ano, yung tiny. Gusto mo, meron ako sa bahay. Nabili ko.
Marami pa nga eh. Matagal pa yan.
Ah, sa bagay, meron naman doon.
Pawis na nga oh.
Ay!
Uy, baso pala.
Uy! Uy, uy, uy! Si Panda ka lang.
Pawis na siya.
Hindi ka nagtinda, te, ngayon? Ay, sorry.
Nalasing yan kagabi eh.
Bakit?
Maniwala ka sa akin.
<laughs>
Hindi nakagising ng maaga.
Sige, te. Alok muna ko to.
Sige,
Alok-alok muna pag may time. Ito yung...
Cellphone mo ni alok mo?
Ha?
O, paano ko
Hindi, binablog ko kayo. <laughs>
Vlogger
Nagbablog. Habang titinda, nagbablog para kahit papaano eh, di ba?
kumikita?
Mm. Matagal na ako, isang buwan na ako hindi nakapag-vlog kasi nga eh, yung ano, ito kasi nagkaroon ng problema eh.
Ano to plastic mo tulo?
Nagpadalaglagan, ayun pa oh. Ba, yung puta naman natin.
Okay lang to.
Ayun pa oh.
Kung wala pa akong gaanong viewers, konti pa lang, bago pa lang naman eh. Te, plastic bag. Plastic bag, baka kailangan mo. Plastic bag. Plastic bag.
Balot na baka saka may babalot kayo.
Kung kailangan. Sus, hindi naman ito ano. <laughs> Hindi.
Dito, sa pin dito, ayaw niyong bumili ng leader sa pin dito. Para at least may sapin. Leader yung ganito. Yung sapin.
Ganito.
Meron ako dito. Malaki.
Magsukat ka naman. Ano ka?
Hindi, dadalhin ko na nga dito. Sa palamis. Malaki yun, oh. 2, 3, 4, 5 na ibigay ko para may sobra.
Sa sunod na lang.
Marami ko doon kasi i-deliver ko, pinapadeliver ng suki ko.
Sunod linggo. Magkano man?
Ititira isa. Bigay ko, oh, 100 na.
100.
Ha? O sige.
O mamaya kamboy na naman yan.
Meron te, kahapon nga lang kasi umuulan.
Hindi ibig ko sabihin
Ay, hindi, mahaba yun te, mahaba. Mga ano yung ginagamit nilang mga pambubong sa tricycle. Ano yung leader na ano talaga original.
plastic. Sa tindahan mo dalhin.
Oo nga, hindi, baka inalok kita. Baka sakaling kailangan mo pala dito ibalot, wala.
Hindi, wala.
Maliit
Maliit man yan eh.
Ah, okay. O sige ate ah.
Oo.
Mag-alok muna ako.
Kung alam ko
Oo. Ha?
hotdog.
Ah, hotdog. Hotdog na no? Unan? Meron ako. Dinala ko kahapon sa Marilao eh. Gusto mo?
gusto daw niya eh.
O sige, hotdog. Dadalan kita. Gagawa ko.
Kaya 100?
Ha?
100?
Hindi, ano te, malaki kasi yun. 180.
Ano naman?
Oo. Malaki kasi yun te, hindi maliit. Yung mahaba yun.
Hindi siguro kalaki.
Ha?
Gaano ang kalaki katawan mo?
Hindi ka ba nakakuha ng hotdog sa akin?
Hindi pa.
Ay, yung nakita mo, kuya, yung ano, yung dala-dala ko noon. Yun, di ba mahaba yun? O, ganun. Ano ang haba? 35. Mahaba yun. 35.
Ang haba niya.
35. Tapos ang lapad eh, 30. Ang pagkabilog, 30. Yan malaki.
150 na lang.
Okay, sige, walang problema. Okay lang. Ha? O, sige. Sabay ko na lang dadalhin tsaka yung ano.
Patay tayo dyan. Pambayad.
O ano, una muna yung sapin. Una muna yan.
Sapin muna. Oo.
Ha?
Oo.
Una muna yung sapin tapos sa linggo, ay sa makalawa.
Oo, ganito rin.
Oo, sige ha. Oo, sige. Ito po. Dito po tayo mag-alok sa panibagong customer. Alok yung kainan doon. Yung ano, tindahan ng almusal. Dito po ako sa loob ng Innova. Innova Subdivision. Baka gusto nyo, meron pa ho dito mga ano. Yan po oh. Dito po ako nagtitinda. Kahit ano ang tinitinda ko rito, nagtitinda ko dito ng tinapa, mga sapin sa upuan. Dito lang po ako. Paikot-ikot lang ang buhay ko rito.
Isang gulay. Tinda ko rito. Lahat tinitinda ko basta maayos na hanap buhay. Marami dito nagja-jogging eh. Wow, ang laki ng sasakyan. Plastic ate, baka gusto mong bumili. Plastic. Plastic. Ah, okay.